Ayan, good day mga idol. So ngayon, i-update ko kayo sa ating gulayan dito sa ating likod ng ating bonsai garden. So ngayon, tumataas na yung ating pole beans o yung gumagapang na beans, kaya dapat lagyan natin siya ng kanyang gagapangan. So tara! Bago ang lahat guys, ayan, ito na yung ating pechay, ang ating green sengkang pechay at choy F one o yung botchoy pechay. Ang ating sitting beans, ayan, medyo madamo na tong ating sitting beans. Kailangan na rin siyang linisan. Yun nga guys, ito nga yung ating pakay. Makikita nyo guys, ayan, pagapang na yung ating beans. Lumalabas na nga yung kanilang talbos para gumapang. Ganun din sa ating mga patani guys. At nagsisimula na nga rin ang paglabas ng kanilang mga talbos. Kaya naman, kinakailangan na talaga silang lagyan ng paggapangan. At papakita ko nga sa inyo guys yung aking kinuha, kung saan nga aakyat ang ating mga gulay. Yan guys, meron ba sa inyong ganito? Ang tawag nga dito sa amin ito ay isang runo. At ito nga yung mga kinukuha at ginagamit ng mga gardeners para sa kanilang mga beans. Paano gamitin? Tara! Yan guys, dito nga napakadali niya lang gamitin. Tusok nyo nga lang sa lupa guys. Ang importante lang guys, pa-ekis-ekis ang gawin nyo. So yun, ganun lang kadali guys. Ayan. At yan, free na ang ating beans at patani na umakyat sa ating nilagay na runo. Yan guys, lalapitan natin at papakita ko sa inyo yung itsura ng ating runo. Ayos, so papakabangan natin ulit ang update ng ating gulayan. Sheesh!